Habang nagsasagawa ng survey ang mga tauhan ng D E N R sa isang bukirin sa Negros, kanilang nadiskubre ang isang maliit na kubo. Sa loob nito, natagpuan nila ang isang batang lalaki na kasalukuyang nasa ikaapat na baitang. Ayon sa kwento ng bata, siya na lamang ang natitirang nakatira sa kubo. Matapos maghiwalay ang kanyang mga magulang, kanya-kanya silang umalis at iniwan siya mag-isa. Sa kabila ng pag-iisa, hindi nagpatinag ang bata. Sa murang edad, natutunan niyang harapin ang mga hamon ng buhay. Sa bawat araw, nagsusumikap siyang mag-aral at patuloy na lumalaban upang maabot ang kanyang mga pangarap. Sa kabila ng mga pagsubok, dala niya ang pag-asa na balang araw ay makakatapos siya ng pag-aaral at magtatagumpay sa buhay. Ang kwentong ito ay nagpapaalala sa atin ng kahalagahan ng pag-asa at pagsusumikap, kahit gaano man kahirap ang buhay. Ang batang ito ay patunay na ang bawat isa sa atin ay may kakayahang makamit ang ating mga pangarap, basta't may tiyaga at determinasyon.